Oh, may problema ba? Parang lalim ata ng iniisip mo. Hmm.
Isang taon na kasi tayong magnobyo at nobya, hindi mo pa rin ako pinapakilala sa pamilya mo.
Alam mo naman ang dahilan, di ba? Nasa Maynila sila. Tumakas ako doon kaya napunta ako dito sa Cebu. Tsaka malayo ang loob ko sa kanila.
Bakit? Pamilya mo naman sila, tsaka bakit galit na galit sa'yo yung papa mo?
Ay, mahabang kwento, tsaka masalimuot. Mas gugustuhin mo na lang na hindi mo malaman. Pero di bale, balang araw, sasabihin ko rin sa'yo lahat pag ready na ako. Hmm? Oh.
Ready? Anong ibig mong sabihin? Siguro may pamilya ka na, no? Ano, may asawa ka na ba? May nobya?
Alma naman!
Baka naman niloloko mo ko.
Ano ba? Walang ganon, okay? Tsaka hindi ko magagawa sa'yo yun. Wala akong asawa, wala akong nobya. Hmm, ikaw lang. Hmm.
Sigurado ka?
Oo.
Hmm. Baka naman may illegal na negosyo yung pamilya mo kaya ayaw mo ipakilala.
Ikaw talaga, ang lawak-lawak ng imahinasyon mo. Hmm?
Amot sa imo. Ayaw mo kasi magkwento eh. Papakamisteryoso ka pa.
Eh, bakit? Yun naman yung gusto mo, di ba? May pagkamisteryoso. Pero di bale, Alma, pwede naman tayong gumawa ng kwento natin. Yung magkasama tayong dalawa. Hmm? Tapos, sa susunod na taon, to, sa susunod na taon, magpapakasal na tayo.
Mm. Talaga?
Oo naman. Tapos, pagkatapos ng kasal, alam mo kung anong gagawin natin.
Kasal talaga. <laughs>
Bubuo tayo ng malaking, malaking pamilya. Mga dosing anak. Kaya mo?
Grabe naman yun. Para akong <laughs> baboy yan.
Hmm, kaya mo yan. Kaya mo yan.
Pero papakasalan mo ako.
Oo naman.
Mahal na mahal kita, Edgardo.
Mahal na mahal din kita, Alma. At hinding-hindi ako mawawala. Pangako.
Pangako.
Alma, bakit ganito ang nararamdaman ko?
Anak ko ba talaga si Elias? Bakit hindi mo sinabi sa akin?